Nang ipakita ni Eiichiro Oda ang eksenang ito, doon lang talaga nakita kung gaano kalakas ang karisma ni Blackbeard. Hindi tuloy sigurado kung kaya ba siyang talunin ni Shanks. Simula nang makipaglaban siya sa Red-Haired Pirates sa Saints Island, maraming nagsabing hindi karapat-dapat si Blackbeard na maging final boss. Dalawa na ang Devil Fruits niya at halos 40 milyong bounty, pero natalo pa rin siya ng isang dating warlord na duguan ang mukha. Dapat tandaan, wala si Trafalgar Law ng Conqueror's Haki, Armament Haki, at wala rin siyang outstanding na swordsmanship. Pangkaraniwang antas lang talaga siya at umaasa lang sa bagong gising na Ope Ope no Mi para makasabay sa isang emperor. Kaya medyo mataas nga ang expectations kay Blackbeard. Samantala, si Shanks na isa ring emperor, humarap sa 3 bilyong bounty na si Kid. May awakened fruit ability din, at kahit may kaunting parte ng kapangyarihan ng patay, hindi pa rin kinaya. Sa isang hataw lang ng makapangyarihang braso ni Shanks, natumba agad si Killer at nawala ng malay si Kid. Kaya paano nga ba nasaktan ni Blackbeard si Red-Haired noon? Doon lang nagkalinaw nung ipinakita na ni Eiichiro Oda ang eksenang ito. Noon kumalat sa buong mundo ang balitang sumali si Kuma sa Seven Warlords. Nakita pa si Ace na nagbabasa ng dyaryo habang tinutukso si Jinbei. Sa tabi naman nila, magkakasama sina Blackbeard at Marco. Alam ng lahat na may hierarchy sa bawat pirata, kahit sa harmonyosong grupo ni Red-Haired. Sa panahong yon, kapantay ni Marco si Blackbeard, ibig sabihin, mataas talaga ang posisyon niya sa Whitebeard Pirates. At take note, noong panahong yon, wala pa siyang Devil Fruit. Umangat siya gamit lang ang sariling lakas at karisma. Bago pa man pinalitan ni Ace si Oden bilang captain ng 2nd Division, partikular niyang tinanong ang opinyon ni Blackbeard. Ipinapakita nito na beterano si Teach at may leadership potential kahit noon pa man. Kahit ibigay pa ang buong puso sa laban, mas malakas pa rin si Blackbeard noon. Nasugatan nga ang kaliwang mata ni Shanks at iniwan siyang may pilat. Makatwiran yon. At saka, kahit madalas umaasa si Blackbeard sa Devil Fruit, hindi ibig sabihin mahina ang natural niyang karisma. Sa tulong ng kanyang prutas, kaya niyang labanan ang mga Emperor level na kalaban. Sa laban sa Saints Island, pinakita ng Black Temple na hindi rin biro ang armament haki ni Blackbeard. At higit pa rito, may ambisyon siyang sakupin ang buong mundo, kaya imposible namang wala siyang Conqueror's Haki.